Kasi nung nag-start ako, ako I'm very, very grateful kasi nakakausap ko sila araw-araw.
Mm.
Wala naman sila, wala naman akong choice, ako lang talaga ang customer service eh.
Oo, ikaw lang lagi, no? Grabe.
Yeah.
<laughs>
Doon nila sinabi sa akin na very effective yung gluta, gusto namin yung story mo. They heard the story.
Mm.
Gusto namin yung story mo, gusto namin maging part ng success story mo. We trust you. Um, sobrang galing ng struggles mo and happy sila kasi Dubai pa lang tested and proven ko na yung, yung gluta drip eh.
Yes.
Yung dinala ko dito, very effective siya. Happy sila sa effect, happy sila sa customer service. Pero more than that, happy sila na ako yung nagsaserve sa kanila.
Kita mo.
They, they trust me more than the product actually, aside from the product being very, very effective.
Hmm. So, dumami ng dumami yung anong ginawa mong way para mas parang ma-promote, 'di ba kasi may gano'n that time, mayroon ng promotion, yes.
<coughs> Hmm. Oh, perfect. Yeah.
Anong ginawa mong way para mas ma-promote yung small business mo at napalaki siya ng gan'to? Anong ginawa mong way?
Yeah.